Yan. So hello everyone, it's me again, <laughs> Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. Okay, ganito ha. May mga part na makakausap kayo ng mga tao na mga sinasabi nilang connected sila sa Toyota or other brand. So ang tawag namin sa kanila is bird dog. So ibig sabihin is isa silang individual or freelance na nagpapasa ng benta sa amin. So please take care of your money. So diretsahan po ito, no. Makaka-appoint po ako ng ibang tao rito. Pero pinag-iingat ko kayo dahil yung iba sa kanila, uh, dinedeclare na value sa inyo is ganito. Tapos pagdating sa amin dito sa loob ng dealer, ganyan. So you know what I mean po, no? So kawawa po kaming mga marketing professional dito sa loob na walang kaalam-alam sa deal nyo na kami tanggap lang ng tanggap na ganito. So hindi kasi namin nakakausap directly yung kliyente, na nakakausap lang namin yung nagpapasa. So merong price difference tayo. So ending, pag, pag natanong dito sa amin bakit merong ganitong difference, eh questionable sa part namin. Wala kaming alam sa ginawa nyong isa sa kliyente, and yet pagdating dito kami mapapagalitan. And ang sanction dito kagad is automatic tanggal. So kawawa naman kaming mga marketing professional or sales consultant na nakakatanggap ng referral tapos may mga baklas na tawag, may mga baklas sa mga ganon, no? Yun ang tawag nila. So dito, ah, kung gusto niyo mag-inquire, you can search naman sa YouTube. Dito sa YouTube channel ko, kung gusto niyo ako, meron naman tayong mga Facebook account ng mga marketing professional na legit dito, ano? Huwag na makachempo ng mga nag-resign na and uh, wala na sa ano, wala nang connected sa Toyota. Okay? You may visit our website naman. Halimbawa sa Toyota Cubao, punta lang kayo sa website namin. Or kung saan dealer nyo gusto. No, wala namang problema tayo dyan, basta Toyota bilhin nyo. So, uh, we would like to inform the public na ingat po tayo sa part na yon. Okay? Talo kayo, talo din <laughs> kami. Tang bukod, bukod sa talo ko, tanggal, di ba? Kawawa naman kami. Okay? So, kung gusto nyo na legit na marketing professional, isa na po ako sa mga legit na yan. So, of course, uh, banggitin ko na lang yung date din ngayon, no? Baka after five years, wala na ako rito sa Toyota, di ba? So, today, nine, September twenty-three, twenty twenty-three, I am currently employed here at Toyota Cubao, okay? So, legit tayo dyan, ha? So, you can contact my Viber account, T G, WhatsApp natin, zero nine one seven, four four six six, one eight one. Smart number ko po, zero nine three one zero, four eight one zero two four. Okay? Legit yan. Okay? So, see you in our dealership para i-release yung bago nating uh, Toyota na sasakyan. Okay? Bye!